Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? Okay, medyo maingay po, pagpasensyahan niyo na kasi tabi po tayo ng kalsada. Okay, so ayan, may mga nagdadaan ng mga sasakyan, kuliglig, motor, tricycle, so ayan, no? Ang topic po natin ngayon ay hindi tungkol doon sa mga dumadaan sa kalsada. Ang topic po natin ngayon is, ayan, last, ano na, katapusan na naman ng buwan, no? Kumakaway na ang ating mga bills, ayan, yung ating mga bayarin, no, pagka ano, katapusan ng buwan, ayan. So, kailangan na naman natin magbayad-bayad, <laughs> 'di ba? Ayan, at isa na nga po rito ang aming kuryente, no? Magkano nga ba yung binabayaran ko buwan-buwan? Ayan, i-share natin yung mga kasari kasi may mga iba nagtatanong, no, kapag nagdagdag ba sila ng ref, magkano kaya yung inaabot na kuryente? Okay, pag nagdagdag pa ng chest freezer na para sa ice cream, magkano ba ang naidadagdag sa kuryente? Okay, yan, para magkaroon po ng idea yung ating mga kasari. Okay, so, ayan, dito po sa sari-sari store namin, ang ginagamit po namin dito na mga desaksak, <laughs> no, yung mga appliances is eto pong ref na para sa mga soft drinks, mga inumin na kailangan palamigin, at saka yung sa taas po kasi nito is, ayan, two-door po siya, yun. Sa taas naman po nitong ref namin na to is para naman sa mga frozen product. Okay, ayan. So, dalawa yung purpose natin dito sa nag-iisang ref natin na ito. Ayan, para sa frozen product yung nasa itaas at yung sa ibaba ay para sa mga, yan, mga inumin, yung mga soft drinks, juices, ayan, nandiyan dyan, okay. And then, at ang isa pa na ginagamitan ng kuryente dito po sa aming sari-sari store at ay yung ano, chest freezer na para sa aking ice cream, no? Yung creamline ice cream po natin. At syempre, hindi mawawala yung electric fan, okay? Yung isang electric fan. So, yun lang naman yung disaksak natin dito sa ating sari-sari store. So, tatlo lang yun. Isang ref, chest freezer, tsaka electric fan, no? Pero, dito po sa sari-sari store namin, ay kasama na po yung ano, dito po sa bahay namin, no? Kasama na po sa bill ng kuryente yung bahay dito sa ano lang naman, hinati lang din naman po namin tong bahay at saka tindahan. Okay, so magkakasama po. Pero dito po sa pang-personal na gamit na ginagamit namin is yung mga ano lang, yung mga mostly na ginagamit, yung TV, electric fan, isang electric fan, isang TV, washing machine, ano pa, yun lang naman. Yun lang din naman yung <laughs> appliances namin dito. Dati may air cooler kami pero nasira na. So hindi na namin ginagamit yun. Electric fan na lang, no? Isang electric fan, TV, washing machine. The rest, ilaw. Ayan, ilaw din pala. Ilaw rin dito sa sari-sari store namin. Dalawang ilaw. Sa mga appliances na yon, umaabot po ang aming kuryente na tumataginting. <laughs> Tumataginting na 2,167 pesos. Okay, buwan-buwan. 2,000 po talaga yung aming binabayaran. Minsan bumababa, 1,800, ganyan. Depende sa singil ng kuryente. Minsan may mataas, minsan may mababa. Siguro depende sa pag-consume. Okay.
Ayan. Yung before po, nung wala pa po kaming <clears throat> Creamline Ice Cream, ang bill lang po ng kuryente namin is 1,000, 1,000. Oo, 1,100, minsan 1,100, minsan wala pa nga, hindi pa nga umaabot ng 1,000, minsan 800, 900, mga gano'n lang po yung bill ng kuryente namin nung wala pa po yung Creamline Ice Cream. No? So, nung nagdagdagan po ng chest freezer para sa Creamline Ice Cream, ayan, naging 2,000 na. So, lumalabas po na para po sa chest freezer ng ice cream is 1,000 po ang nako-consume na kuryente. Ang ating Creamline Ice Cream. Yes, no, ayan. Punong-puno po yung ating Creamline Ice Cream. At bagong linis po ito mga kasari. Minsan, ako na lang din po naglilinis talaga ng aming freezer. Dinedefrost ko po ito.
Ito.
Okay, so ayan.
K.
Wala, excuse mo na anak ko. And then, dito po sa kabilang side, ayan. Bago ko po ilagay yan dyan, eh, malamig na po.
Diyan.
Ilagay ko po ito muna doon sa isang ref. And then, after nun, nilalagay ko na dito.
Giraffe.
Kaya, hindi yan siya ano ba yun?
And
Basta hindi maapektuhan yung tigas or yung ating ice cream, okay?
I got
So, ayan yung ating mga drinks.
ice cream.
Kasi, kaya ko po dito nilalagay kasi mas mabilis po lumamig. Tsaka mas mamimaintain yung lamig niya, 'di ba? Yan. So, ayan po ang ating Creamline freezer, chest freezer, okay? Yan. Ito po ay pinahiram sa atin ng Creamline Ice Cream. Okay? So, wala pong bayad. Ito, libre lang po nilang ipinagamit sa amin. Okay? Po, ayun po, ito po ang aming binabayaran ng kuryente monthly. Okay, 2,167. Basta ano na yun, 2,000. Naka-fix ako sa 2,000, more or less. Yan, ganyan yung pagbabudget ko sa aming kuryente. Ayun, no? So, sa pang-personal po na gamit is 3 ilaw, isang electric fan, isang TV, isang washing machine. Ayan. Hindi ako gumagamit ng plantsa kasi hindi pa naman po nag-aaral yung anak ko. Okay, so hindi pa natin alam kung magkano na naman ang aabutin pag gumamit pa tayo ng plantsa. At saka wala na rin po akong pang sariling personal use na ref. Okay, lahat dito na lang din po ginagamit namin. So, yun. Yun. Isang ref tsaka chest freezer para naman po dito sa sari-sari store, tsaka electric fan, and then dalawang ilaw. Ayan, may CCTV rin po pala tayo. So, ayan, yun lang naman po yung aming ginagamit na pang mga appliances na mga disaksak na ginagamitan ng kuryente. Okay, so yun lang naman po yung aming mga gamit. At umaabot na nga po ito ng 2,167 pesos. Okay. Okay lang yun kasi mabenta po yung ating mga soft drinks, no? Isa sa fast-moving items ko po dito sa sari-sari store namin is soft drinks. Soft drinks, juices, yan, yung mga pang malalamig na inumin, yan. Talagang isa sa fast-moving items ko yan. At yung yelo na rin po. Yun, nilalagyan ko po ng yelo doon sa aming chest freezer para naman makabawi-bawi yung ice cream, no? 1,000 yung nadagdag, chest freezer lang yun, no? So, yeah, para meron po tayong idea kung magkano nga ba bawat appliances yung nako-consume or yung naa-add dito po sa ating kuryente, okay? At mabenta rin po pala yung aming frozen product. Ayan, no? Kaya kung ano po talaga yung mabenta, doon tayo babawi, okay? So, kailangan hindi po tayo nauubusan ng items. Kung ano yung fast moving, dagdagan natin ng quantity yan, no? Para lang hindi tayo maubusan, hindi po tayo mawalan din ng customer, okay? Siyempre kapag nandito na yung customer sa atin, tapos wala, hindi available yung items na yun, siyempre aalis yung customer, no? Eh, paano kung hindi lang pala iisa ang binibili niya, no? Dalawa, tatlo, 'di ba? So, sayang din yun. Kaya kailangan laging available yung ating mga items para hindi tayo mawalan ng customer, okay? So, ayan, hanggang dito na lamang po. I hope nagkaroon po kayo ng idea about kuryente, kung magkano yung binabayaran natin, kung magkano nga ba yung nako-consume ng mga freezer, no? So, ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.